Paka, Pagka, hindi, ano, sasayaw na lang. Oh, uh, sasayaw oh, na lang. Kasi oh, yun ang ginagawa oh, sa ano, atin e. meron sa akin, siguro naman. sayaw nga, sayaw. Wala nga yun. Sayaw na kami. Ito na mga kayo. Ito na, alo na, alo na. ka agad. Uh, Ah, sayaw! Hit-hit na lang! Hit-hit na mas mabilit ko kayo sa'yo. pa! sa ko sa'yo! Hit-hit muna Wala mo bakit wala pang kilos? Kaya <laughs> <laughs> wala, <laughs> wala mo ba? ko na! Ayaw mo lang! Ipahit-hit sa'yo! Sorry! Huwag mo! Wala mo mag na. Game na! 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 siya, pag-hit-hit <laughs> niya! Ito siya Ito Ito Hit una mo na Ay. yung yez na kwenta patayin sa mo yung na lang daw. nito ay nag na nag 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 nag

O hindi na mo. <coughs> Tatlo minuto na no? wala pa yung ginagawa eh. Sumaya ko na lang mga kahit dalawang box lang. Dalawang moves. Parang ganito lang oh. <laughs>